Sa ibang balita, tumaas ang presyo ng galunggong at sibuyas dahil sa kakulangan ng supply nito. Yan ang umaarangkadang balita ni Angela Babad.
Halos dalawang dekada nang nagtitinda ng isda si Jen. Kadalasang kalahating kilong galunggong na nga lang raw ang binibili ng kanyang mga customer. Kaya hindi na nauubos ang benta niyang galunggong sa araw-araw.
Bali sa ngayon po, sa lalaki po kasi three hundred po ang kilo eh. Tapos sa babae naman po, two fifty po isang kilo. Sa ngayon po yung ten kilos, minsan may tira ng isang kilo, dalawang kilo. So hindi siya everyday na uubos.
Anya, bagamat may mga bumibili pa rin ng galunggong, ay may ilan na iba na lamang ang pinipiling bilhin.
Baka kunwari, nagtanong sila, magkano yung galunggong? Sasabihin ko, three hundred po kilo. Sasabihin niya, ah, manok na lang, hindi kaya baboy kasi halos dikit na daw po ng presyo.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, kulang ang supply ng galunggong kaya ito nagmahal. Kaya ang ilan, manok na lamang ang binibili na nasa one hundred eighty pesos lamang ang kada kilo. Samantala ang isang customer naman na bumibili ng gulay, ipinakita sa kamera ang iilang pirasong gulay na nabili sa isang daang pisong budget. Ayon sa tindera ng gulay na si Cassie, mataas ang presyo ng kanilang bentang gulay dahil sa sunod-sunod na bagyo, kasama na ang sibuyas na umaabot sa two hundred hanggang three hundred sixty pesos ang kilo.
Pinakamataas po, ma'am, is siguro po two years ago. Ang bintahan po noon last, nung panahon na po yun, umabot po kami noon ng six hundred. Ali ma'am, ang binebenta ho kasi naming sibuyas ngayon is dalawang klase, imported tsaka local. Mas mura po yung imported kasi naibebenta ho namin siya sa two hundred to two thirty pesos. Eh, sa imported po is madami po siyang bulok, sira, madami po siyang reject, ma'am. Tas bali po sa local naman po, ang benta ho namin is three sixty talaga po. Kasi po maba-, matagal ho siyang masira. Yes po, matagal po siyang mabulok.
Kaugnay nito, magpapatupad ng Department of Agriculture ng maximum suggested retail price na one hundred twenty pesos per kilo para sa pula at puting sibuyas. Ito ay para kontrolin ang presyo ng mga bilihin sa pagsapit ng Pasko. Ako si Angela Babad ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.